Ka-idol, nandito po tayo sa kabayanan ng lugar namin. At may nakita tayong bata rito. Dito natutulog. Kawawa naman. Sagasaan kaya ito? Hello, boy. Hello, boy. Hello, boy. Hello, boy. Boy. Hello, boy. Wala kang nanay? Hello. Wala kang nanay? Ha? Pwede dito ka natutulog. Tutulog pa siya, guys. Kawawa naman. Wala kang nanay, boy. Oy. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Gusto mo saging? Ha? Bigyan natin siya ng saging, guys. Yan, guys. Nakita natin yung bata rito. Oh, kawawa naman. Boy, saan ang nanay mo? Saan ka natira? Ha? Hello? Kawawa naman yung bata ay magising. Bigyan natin, binig, bigyan ko ng saging, kawawa naman. Oh, saging, oh. Hello? Hello? Oy, gising ka na. Kawawa naman, oh. Hindi siya naka, ano. Pero meron siyang blanket, oh. Binigyan natin siya ng saging, guys. Kasi kawawa naman siya. Okay, balikan natin mamaya. Tingnan natin kung nandito pa. Okay, guys, thank you. At sana'y okay naman tong bata na to. Guys, and subscribe my channel, guys, and my vlogs. And click the bell button for more update. Mamaya, babalikan natin siya. Pupunta lang tayo.